Guys, uh, good morning. Today's video guys, uh, ipa-flex lang natin yung dalawang maliliit na pusa, si Cinnamon at si Parsley. Ito guys. Ito, si Cinnamon. Kamukhang kamukha ni Yachi. <laughs> Ala, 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 ala. Ay, ano ba yun? Oh, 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 gusto makipaglaro guys. Ay, gusto makipaglaro. Ay, gusto makipaglaro. Guys, ito naman, si Parsley. Yan ah. Ay, Parsley. <laughs> Parsley. <laughs> Ay, Parsley. Parsley. Ayan na, ayan na guys. Nakikipaglaro na sila. Ay, ito naman si Cinnamon, oh. Cinnamon! Cinnamon! Ito, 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 ito. Yan. Si Parsley guys, kamukha ng nanay. Yan. Ito naman, si Cinnamon ay kamukha nila Yachi. Ayan. So guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po ulit sa inyo lahat. Bye-bye po.